Ay, welcome back sa Tonight with Arnold Clavio. Usapang negosyo po tayo. Makakasama natin si Mister Lloyd Luna, isang business expert. Bati ka muna! Hi! Sabi mo! Ayan, yan.
Hi!
Magandang gabi, Mister Luna.
<laughs> Magandang gabi, Arnold.
Ayan. Okay, kanina yung intro natin tungkol sa, ika nga eh, karamihan mo, may pera, pero alam niyo, yun yung sapat lang yung kinikita pang araw-araw, yung take home pay na, daming binabayaran, no? Paano nila mapapalago ito? Ang tanong eh, kung kakaunti, kakarampot lang yan, at gusto niya magtayo ng negosyo, ano yung, yung payo mo, uh, ano, mangungutang ba siya agad o paano?
Tingin ko, Arnold, may mga skills, may mga business kasi na nagsisimula sa skills eh. Kagaya halimbawa sa business, hindi ka uutang muna.
Okay. Hindi kailangan umutang, ha? Okay, oh.
Kung meron kang nakita mo may skills ka, halimbawa sa aking kaso, motivational speaker ako.
Mm.
So magsasalita lang ako sa entablado, kumikita na.
Kumikita ka na, di ba? Uh, magkano bang...
Ah, fifty thousand per hour.
Ikaw? O, kailangan ten minutes ka lang. <laughs> Walang budget. Okay.
So isa sa mga skills. So pagsasalita, fifty thousand per hour.
fifty thousand per hour.
Skills sa paggawa ng website, for example.
Oh.
So isang website is twenty-five thousand.
Ayun, sa bahay ka lang, di ba?
So sa bahay ka lang, hindi mo kailangan.
Oo.
So I think bago ka mag-decide na mangungutang ka, tingnan mo muna kung sa sarili mo meron kang skills.
Parang sarap mag-speech. Alam mo sa akin, ha, pag nag-speech ako sa iba't ibang lugar, basket lang ng prutas eh.
<laughs>
Oo. Di ba? Pwede pa lang pagkakitaan yan.
Mga manok, mga manok, baboy.
Oo.
Oh.
Ano magandang negosyo na pwedeng gawin kahit sa bahay lang? Bukod sa sinabi mo na web uh, design.
Meron ngayon tinatawag na buy and sell online eh. So pwede nilang gamitin yung internet.
Nako, oo nga.
Ah, for example, may isang website sa atin na pwede kang dun magbenta.
Mm-hmm.
So kung meron kang mga gamit, gusto mo, meron, may tingin mo pwedeng mabenta. For example, yung mga porcelas, yung mga kwintas, no, gumagawa ka ng mga beads, pwede mo ibenta online.
Okay. Mm-hmm.
So pwede ka rin mag-outsource sa iba. Ibig sabihin, kukuha ka ng ibebenta mo sa iba.
Ang maganda sa online, hindi ka magbabayad ng, ng ano, di ba?
So buy and sell. Ng opisina, walang opisina, walang mga tao, wala lahat.
Ng walang stall, walang ano, oh, renta.
Walang rent.
Babayaran mo lang siyempre sir, yung server na ang daming promo ngayon na mura lang, no?
Opo. Which is karamihan din libre. Pwede ka magbenta sa Facebook, pwede ka magbenta sa Twitter, pwede ka magbenta sa multiply site. So napakarami pong website.
Oo. Okay, maaari ba magtayo ng negosyo kahit eto ang challenge sa marami, kailangan yung iba nahirapan maghanap ng trabaho kahit tapos na, no?
Mm, mm.
Itong mga binabanggit natin, hindi kailangan nakatapos ka ng pag-aaral.
Hindi po kailangan nakatapos ka ng pag-aaral. Basta tingin mo uh, yung gagawin mo yung may kabuluhan at tingin mo yung gagawin mo is magkakaroon ng monetary return, pwede po.
Mm-hmm. Anong kailangan na skills na binabanggit mo kanina para makapagsimula ng isang maliit na negosyo at sa kalaunan ay mapalago mo to?
Ka- karamihan po kasi ng perception ng mga tao, kailangan nila ng pera para magkaroon ng negosyo. Mm. So sa akin po is maling perception yon. Ang kailangan mo, unang-una is, kabisado mo yung sarili mo. Ano ba yung pwede kong i-offer? Na pag in-offer ko, na-contribute ko, babayaran ako ng tao.
So yung, yung mindset din sa pagnenegosyo kasi, hindi porke may pera ka, bigla ka na lang magtatayo.
Don't sell yourself cheap. Di ba sabi nga na, no?
Oh. Kailangan alam mo yung value mo, sir.
Huwag mo ibenta. Oo.
Eh.
Para sa maliliit lang yung kapital, ano-anong negosyo naman yung pwede nilang pasukan? Simulan natin kunyari, eh, ang hawak lang ng mag-asawa, isang libong piso. Pwede na magsimula yon.
Kung isang libong, isang libong piso, pwede na sila magbenta ng mga load-load. I think sa mga loading, ang mga loading-loading, pwede na yon.
Lo, ah, loading. Ah, malakas ba yon?
So, for a start, ngayon, yung kikitain nila doon, huwag nila gagastusin.
Oo, sa mga cellphone.
Kailangan medyo mas papalakihin nila yon.
Mm-hmm. Okay, limang libo. Ayan, kumita na ako sa loading, limang libo na.
Limang libo, pwede ka nang mag- mag-start ng, ng maliit na, na tindahan.
Oo. Sari, parang sari-sari store, ganon.
Parang sari-sari store.
Oho.
O kaya isang maliit na karinderya, o kaya isang lugawan.
Ah, meron na yun, ha?
Pwede na yon sa limang libo.
Kumita na yung karinderya ko, lugawan ko, meron na ako sampung libong piso. Oo.
Mm, pagka sampung libo, medyo mag-expand ka na doon. Kung lugaw lang dati yon, dagdagan mo na ng ibang mga menu. So pwede ka nang magkaroon ng, ng tanghalian doon or hapunan, ng tapsi-tapsi.
Ba? Oo. At nagpapaload pa rin ako.
Ipapaload ka pa rin. So hindi nawawala.
Okay, so sa kwenta ko, meron na ako isang daan libong piso.
Magkano na?
Ano nang pwedeng negosyo ko ron?
Ah, pwede mo nang ipa-franchise yung business mo kung okay na yan.
Di ba?
So kikita ka doon gamit yung sarili mong business model.
Oo. Kagaya nung kanina, yung sample natin, no? Maliit lang. Ngayon, ilang branch na siya sa nationwide na, no? Yung negosyo niya. Anong dapat naman tandaan sa pagpasok sa isang negosyo?
At tandaan nila na hindi sila sigurado lagi kapag <laughs> magninegosyo sila.
Pwedeng matalo rin.
Pwedeng matalo rin at karamihan natatalo. Hindi dahil sa masamang tao sila, kundi dahil mali yung mga diskarte nila sa negosyo.
Yung, yung pamamahala. Okay, isa, isa sa nakikita ko, ano ba ako dapat kong kunin na staff? Kamag-anak ko o hindi?
Medyo sa akin, for a start, hindi pa pwede yung kamag-anak eh. Kasi mayroon, minsan no, mahir, mas, maraming mga pamilya, in fact, pamilya na mismo nasisira dahil sa...
Ang hirap pagalitan, no? Tsaka chismis ka agad, no, pag uwi sa bahay. Yung si ate, oh, si Chahin, si uncle.
Saka alam niya kasi kung magkano kinikita mo, kung maliit lang binibigay mo sa kanya, eh medyo sisilip na.
Oo.